Oh, meron tayong buyer ngayon sa XRM, mga boss. Ayan, nagdadalawang isip pa kasi si sir kasi gusto niya daw na nakanotaryo yung deed of sale.
Sir, eh. Kira lang. Kira pa naman, pero pwede man bala eh. Ah, sige. Sige daw, naman na lang ko angko. Sige, pwede naman na, sige. Bala sila. Siya man gyapon yung patagong ko.
Okay lagi ni siya tanan, boss. Bisan na kung di mo mapanotaryo dito, may ara ka gyapon mapanotaryohan diri sa amon.
Mangkot lang ko ba kay wala abi ko kagi sing open deed of sale.
Wala ka pa nakatransaksyon.
Kagi ko dati nga naka-open siya, pero napanotary na nila, ang diri lang ang wala, oh. Ang sa Bindia, wala lang may nakasulat. Nanotaryo na daan.
Na okay na na, wala problema.
Okay lang. At least, ara mo kamo kung ano.
Pag notaryo. Oo, syempre, wala problema kung di nyo mapanotaryo. Diri may mapanotaryo na. Bisan buwas, pwede.
Buwas hindi ko pwede. Hasta Sabado, pwede man bala sila.
Sabado, ara mo yata sila sa, basta hindi lang Domingo.
Okay.
Pero ara man bala to sa Santo Niño.
Ambot ni sa kay kuya kung makaya niya, kung hindi, ti wala eh.
sige lang, Dito lang sa ano eh.
Dire lang.
Kay Barroso na lang.
Ay. Nagtiriko na na.
Ha?
Nagtiriko.
Pagas mo na lang kay
May 45.
Gamay na lang ang gas. Kasi hindi ka na makaabot sa Gensan. <laughs> Gensan diretso?
Si Gensan kay
Diretso na ni Gensan subong.
Siya lang madalong ko. Panel board. Ba't ara pa ba ito panel board is balay?
May mga stock ka pa to, rig.
So, maara ko ito sa XRM.
Ah, damo kay gali parts ini, boss.